Magandang umag ah, magandang gabi po, si Mike Enriquez po ito.
Magandang umag oh, magandang gabi, Mike.
Opo, live
Sino, sino po ang kasama nyo?
Si Vicky Morales ang kasama ko po ngayong gabi sa twenty-four Oras, Senadora.
Ah, ah, magandang gabi rin na Vicky at saka mga, sa mga nanonood ngayon ng twenty-four Oras.
Senadora, anong plano nyo ngayong pinalayas kayo bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights?
Naku, ang ganda ng pagkakasabi nyo, pinalayas ako sa, sa, sa pagka-chairman ng Committee on Justice and Human Rights.
Nasaan yung resibong yun?
Um, attorney, ang resibo. Attorney, ang resibo.
Get out the way, get out the way, bitch.
Sabi ko, sir, pwede ba makausap si Secretary de Lima? Sabi mo, sir, si Colanggo. Ang apelido ko talaga, Colanggo. Magkulangko na lang ko kasi lagi mag tinatawag ko. Gusto nila Peter ko, Tony ko, Colanggo. Adi, Colanggo. Sige, Chinese na rin ako. Nandito po, no, ito po, uh, Your Honor. Nandito po si De Lima, nasa left side po ako. Nasa left side po ako. Ah, sabi niya, oh, ganun po siya, akin. Sit down daw, sit down. Sit down. Sabi ko po, dito si Secretary de Lima po. Sabi ko na, ano, sabi niya, ano, ma'am, pwede paluin mo yung ano, yung, yung security ba, baka marinig. Ah, sige na, di palo rin. Ibulong mo lang, bulong. Okay, bulong ko daw. Sabi ko, bulong ko na, ma'am, yung instruction ni Ronnie Dayan kay Junel po, payag na po ko doon, wag lang ko itapon. Ang sagot po niya po sa akin, got it, got it. Sabi ko, ma'am, thank you po. Nandito po si De Lima, left side po ko. Ma'am, thank you po. Okay. Sabi niya, okay, ganun siya. Pagtayo ko, ah, pagtayo ko po, Your Honor, one step, two step, nandito na po ko, nandito na, na po ako, at lumingon po siya. Ah, Herbert. Oh, ma'am. Sabi ko, sabi ko, kasi palis na ko eh. Sabi na, ah, Herbert, temporary ka lang muna doon ah. Sa nineteen kami, ako sinasabihan, temporary lang muna ako doon. So, ang isip ko po, two to three days na ako ibabalik na ako ng maximum. Natuluyan po ako, hindi na ako binalik. Eight months na po ako sa N B I. Dahil, hindi na ako binalik, sinulo na ni G B lahat, si Sebastian, ang aking area sa carcel side. Lahat-lahat.
And what exactly is my sin? Mm. Quote unquote.
Siya raw ang may sala, akala mo lang yun. Marami siyang mali, maling-mali po yun. Hindi siya totoo, hindi iyon ganun. Baka naman kasi akala mo lang yun.
Uh, Mister Chair, uh, the marking is finished and the witness now ready.
Okay, uh, Mister Witness, uh, sino ba?
Uh, Mister Witness, uh,
Tama ito.
uh, Mister Baligad, uh, can you please read into the records uh, uh, your, uh, your uh, salaysay uh, so that uh, for the better understanding of the members of this committee and likewise of those uh, uh, people who are uh, viewing uh, this uh, hearing.
Si C S mismo ang nagsabi sa akin.
Okay po. Sinumpaang salaysay ko po ito. Ako si Jojo Baligad, nasa wastong taong gulang, may asawa, kasalukuyang nakapiit sa medium security compound ng New Bilibid Prison at may numero na N two oh eight P zero zero three six. Pagkatapos na makapanumpa ng naayon sa batas ay nagsasaad ng mga sumusunod. Ako ay labing limang taon nang nakabilanggo dahil sa salang murder. Mula noong two thousand one hanggang two thousand three, ako ay sa Quezon City Jail nakapiit. Noong two thousand three, nalipat ako sa Camp Bagong Diwa kung saan ako nanatili hanggang two thousand five. Noong two thousand five, ako ay muling binalik sa Quezon City Jail at ako ay nanatili doon hanggang two thousand eight. Mula two thousand eight hanggang sa kasalukuyan ay nakapiit dito sa New Bilibid Prison. Ako ay may katungkulang advisor ng pangkat na Batang City Jail noong mangyari ang grenade throwing incident noong Nobyembre taong two thousand twelve. Ako ay kasama sa mga nabartolina sa medium security compound dahil sa nasabing insidente at muling naibalik sa maximum security compound bago mag-December taong two thousand twelve. Pagbalik ko sa maximum security compound, ako ay nasorpresa nang malaman ko na may tinalaga ng bagong commander ang aming pangkat na si Boyet Anyora na agad namang napalitan. Hindi nagtagal ay naglagay ng spokesman ang, ang opisina sa katauhan ni Daniel Feliciano aka Dambo para sa aming pangkat, habang ang aming commander na si Froilan Trestiza ay nasa Bartolina pa. Naging pagkakataon para sa akin ang panahong iyon dahil open o pinayagan ng lahat ng diskarte katulad ng alak, sugal at may mangilan-ngilan na dumidiskarte ng droga. Dahil na din sa mahigpit na pangangailangan ay sinubukan ko na magbenta ng droga sa aming pangkat. Isang pagkakataon na hindi ko nagawa sa panunungkulan ni Commander Poy na nakabartolina na sinangayunan naman ng aming spokesperson na si Dambo. Noong unang linggo ng Enero two thousand thirteen ay pinuntahan ako ni Commander Poy sa aking kubol. Sinabi niya sa akin na nagbigay na ng tara sa pangkat namin si O I C Rafael Ragos ng isang daang libong piso kada linggo.
Ang halagang ito ay kapalit ng pagluluwag dito sa loob ng N B P. Dahil sa pagluwag na ito, hindi na kinukumpiska ang mga kontrabando katulad ng drogang shabu at marijuana, mga cellphone, laptop, tablet, wifi receiver at signal booster. Dahil din sa pagluwag na ito, hindi na rin sinisita ang mga dapat sana'y mga pinagbabawal na gawain katulad ng pagbebenta at paggamit ng droga, pagsusugal, pag-iinom at paggamit ng babae. Binanggit din ni Commander Poy na ang deadline ng pagbibigay ng nasabing halaga kay O I C Ragos ay tuwing Biyernes. Dalawang beses ko nakapagbigay kay Commander Poy ng isang daang libong piso para sa dalawang linggo na siya namang ibinigay niya kay O I C Ragos. Nasundan ito ng huling linggo ng Enero taong two thousand thirteen nang ako ay nagbigay ng dalawang daang libong piso kay Herbert Colangco dahil siya na ang kumakausap at nakakadiretso kay O I C Rafael Ragos. Muli akong nagbigay ng dalawang daang libong piso na intelihensya kay Herbert Colangco noong ikalawang linggo ng Pebrero taong two thousand thirteen. Matapos napalitan si O I C Rafael Ragos ni Bucor Director Franklin Bucayo bandang buwan ng Mayo taong two thousand thirteen ay ipinatawag kami ng di umano'y, di umano'y staff ni Director Bucayo na nagpakilalang si Colonel Eli. Ito ay naganap sa loob ng opisina ng O I C C O G Office kung saan ay pinulong niya kami kasamang higit kumulang anim na Chinese at iba pang mga high-profile inmate katulad ni Amin Buratong, Vicente C. at Ben Marcelo. Namumukhaan ko ang iba pero di ko lang po kabisado ang mga pangalan nila. Si Colonel Eli ay humingi sa amin ng For the Boys na nagkakahalaga ng limampung libong piso at minsan sinasabi niya na baon daw para sa lakad nila ni Bucayo na nagkakahalaga ng isang daang libong piso. Noong naging regular na ang pangungulekta ni Colonel Eli ng fifty thousand tuwing linggo, si Sir Eugene Ciruela na ang inuutusan niya na kumuha ng pera sa aking kubol tuwing Biyernes. Noong kalagitnaan ng taong two thousand fourteen ay tatlong beses akong hiningian ni Herbert Colangco ng tigli limang daang libong piso sa iba't ibang pagkakataon para daw kay D O J Secretary Leila de Lima na akin namang ibinigay. Ang nasabing mga halaga ay galing sa napagbentahan ng droga at sa sugal na E C two. Ito ay konsentido pa rin ng pumalit na komander ng pangkat namin na si Christopher Soliva na siyang pumalit kay Danilo Feliciano. Ang sumusunod ay ang pagkakahati-hati ng mga naibigay kong pera kanino at mga petsa nito.
January thir-, January two thousand thirteen, first week, one hundred thousand, Poy Poy. January two thousand thirteen, second week, one hundred thousand, Commander Poy. January two thousand thirteen, last week, two hundred thousand, Colanco. February, first or second week, two hundred thousand, Colanco. June hanggang September ng two thousand fourteen, one point five million kay Colanco. May two thousand fourteen, fifty thousand, Colonel Eli. June two thousand fourteen, fifty thousand, Colonel Eli. July two thousand fourteen, one hundred thousand, Colonel Eli. August two thousand fourteen, one hundred thousand, Colonel Eli. October two thousand thirteen hanggang April two thousand fourteen, one point four million kay Sir Eugene Ciruela. Kung susumadahin po ang lahat ng naibigay kong pera simula sa unang linggo ng January two thousand thirteen hanggang sa September two thousand fourteen, umaabot na po ito ng tatlong milyon at walong daang libong piso, lahat-lahat. Sa kabuuang halagang ito, alam ko na direktang para kay Secretary Leila de Lima mismo ang isang milyon at limang daang libong piso at ito'y taasang inamin ni Herbert Colanco sa akin. Ang isang milyon at pitong, pitong daang libong piso ay para sa kanila ni Director Franklin Bucayo at Colonel Eli. Samantalang anim na daang libong piso ay para kay O I C Rafael Ragos. Noong December fifteen, two thousand fourteen, nalipat po ako kasama ang labing walong eighteen, labing walong iba pang preso sa N B I Detention Center sa Maynila pagkatapos magsagawa ng malawakang inspeksyon sa N B P Maximum Security Compound ang D O J. Ayon sa mga naririnig ko, pinalipat daw kami ni Sekre-, Secretary de Lima kasi may binigay daw si J B Sebastian sa kanya ng mga listahan ng mga pangalan namin. Gusto daw kasi ni J B na masolo ang sistema ng droga sa loob ng bilibid at sa aming pag-alis o paglipat, magagawa niya ito na wala di umanong kakompetensya sa kalakal na ito. Nanatili kaming labing siyam na N B P inmates doon sa N B I Detention Center ng walong buwan. Sa mga panahong ito, namayag, namayagpag daw si J B Sebastian sa kanyang pagpapatakbo ng sistemang droga sa loob ng bilibid. Nakabalik kami sa N B P noong August two thousand fifteen, ngunit hindi na kami inilagay sa maximum security compound. Sa halip, sa Building fourteen na kami diniretso.
Magmula nang kami ay naibalik sa N B P, napansin ko na may malaking pagbabago na sa pamamaraan ng pamamalakad dito sa pangunguna ni Bucor Director Rainier Cruz. Naging mas madalas ng mga pag-iinspeksyon, pinagbabawal na, pinagbabawal na ulit ang lahat ng gawain at kontrabando na dating pinapayagan ni Director Bucayu. At ginawa talaga ni Director Cruz na mailagay din sa Building fourteen si J B Sebastian. Ito po ay aking kusang loob na salaysay at hindi ako tinakot, pinilit o pinangakuan ng kahit anumang pabuya upang gawin ang salaysay na ito.